Uh, wholesale na twenty-five. Bigay ko.
Ito?
Oo.
Magkano?
twenty-five.
O, twenty-five na lang. Dati fifty, maging twenty-five na lang, oh.
Pag, pag maramihan, maraming kukunin.
Ah, para may handle siya.
Ah, pag maraming kukunin,
Oh.
Pero pag isa po, fifty.
ah, pag isa fifty.
Ah, fifty pag isa. Magkano naman ang binta mo?
Ano na, original yan, one eighty.
one eighty. O, negotiable pa siguro.
Oo, two fifty. two fifty yan.
Negotiable pa naman presyo.
Sa mall, two fifty.
Okay.
Dito,
So,
one fifty.
one fifty lang.
twenty watts. So, ano yung mga about ng ano.
Depende sa wholesale, di ba?
Oo nga, no?
Depende yan. Sa mga ano yan dito, no?
Pag wholesale, no?
Oo.
Pero kalahati pa lang presyo, Tony Vlog, pag bumili ka na marami, no?
Kalahati, oo. Kasi kadamihan siya, kalahati talaga, no?
May Facebook ka ba, te?
Ay, Facebook.
Ano sa akin, uh, Jalay Kasarin. Kasarin.
Hindi namin alam yung profile mo, eh.
Okay, so
<laughs>
Pag alam po namin yung profile mo, makikita ka namin sana doon.
dito. Yung mga ganyan, guys, magkano naman yun, ma'am?
Sandaan.
Sandaan.
Yung sa June na, one fifty.
Ay, may mag-manicure, no?
One, oo, pang manicure.
Sa mga
Mabili niyo sa akin,
Ah, mm, ayan.
nagmi-manicure, guys.
one hundred lang.
Oh, lagyan.
Oo.
Nagmi-manicure.
Kailangan mo, twenty pieces, naubos.
Yung digital natin na
Oo, yan na lang natitira.
Hindi, meron pa parati.
timbangan.
Marami ako.
So, magkano, magkano?
Sandaan.
Sandaan.
one fifty yan to sa Tabora.
Oo. So,
Nakakaroon sila sa amin dito eh.
Sa bulungan, saan mo inaangkat para mamagnegosyo na lang kami?
<laughs>
So, isang daan to mga guys, oh.
Hindi, ano din sa Buliga.
Oh, yan, sa bodega lang din sa mga bike yan.
Pumupunta kami sa Buliga. May suki kami ng
Oh, yan.
ah, so magkasama kayo.
Chinese.
Kung pupunta ng bodega, bulong mo, bulong mo. <laughs>
Tama may mga ako. Ito may digital tayo ito, magkano?
Ano lang, six hundred.
six hundred,
six hundred, timbangan.
Kasama, kasama yung charger.
timbangan six hundred. Yung meron tayo doon na ano, mga razor ba
six hundred.
Hindi ka,
tawag yan?
Oh, razor, ganda.
Razor?
hindi kasi, ano, pag ano, yung Chinese na ano, hindi na nabibenta, hindi ano nila.
Magkano ang razor natin? Razor natin magkano? Razor?
one eighty.
one eighty.
Kasi bagong labas pa yan, bagong labas.
one thousand, ah, one hundred eighty. Yan.
one fifty wholesale, pag marami ko.
Sa'yo rin to?
Wholesale.
Oo, sa hindi na mababa kasi
Hindi na bababa doon.
Itong Bluetooth, sa'yo to?
buti lang sa akin.
Sa'yo to?
Oo, sa akin.
Magkano?
Sandaan.
Sandaan Bluetooth. Ikaw, kumakanta ka ba?
Microphone, mayroon siyang mic.
Microphone. Sandaan lang.
Mahilig yung, mahilig ako sa kanta, pero yung kanta ayaw.
Mga Bluetooth na siya agad yan.
<laughs>
Sandaan lang, oh. Ay, sorry. Sorry po. Sandaan. Yan.
Yan, radyo, F M M.
Oh, yan.
three fifty yan kuya, three fifty.
Sagasa tayo doon.
Okay.
Oh, maraming salamat po, ha.
Pwede sa ano.
Yan, naman sa vlog, guys.
Thank you. Support nyo kami. Dito kay, kay ate saka kay kuya.
So, dito.
Palagi natin nabablog din yan eh. Shout out po.
Mga ano, wala. So, dito sa mga tools, guys. Dito lang tayo to.
Dalawa kasi yan kuya, iPhone, pwede sa
Iba't ibang mga tools tayo rito, no? So, mayroon tayong mga iba't mga mga door lock natin.
Ate, kuya.
Sa mga mga pre, ay, door lock natin, mayroon tayong mga door lock na. Yan, sa mga nagano.
Yan o, set. Isang set, no?
Ito, ito isang seat nito.
Ano ba tawag dyan? Range? Socket range?
Boss, magkano isang seat nito?
Tatlong daan guys. So, sa mga, sa mga tools natin.
Tatlong daan.
So, tatlong daan. So, dito naman tayo guys, itong ganito.
So, ano?
Sa mga pang-sil. Ito sa mga electrical, no?
Ano?
Ah, pwede pang silsil, ah.
Yan.
Bigat, ah.
O, pwede rin.
Ay, hindi. Parang bigat, oh.
Pero, ba't may ganito?
Pang silsil, no?
Pansinsil to.
Ano to, pang silsil? Ay, scoop, bigat, no?
Ano ba, gabi?
Oh, mga... Oh, yung may isang sitsa ba guys? Oh, yan, oh, mga ano. May mga ano sasakyan, no?
Oh.
Yan, mga ganyan. Magkano ang presyo nito, kuya? two fifty.
two fifty.
Ang mga presyo nito, mga about to mga ganito guys, no? Sa mga mga carpenter, sa mga pinto natin guys, isang set.
Yan o, yan.
So, pambutas ng ano, mga doorlob.
Pang ano ba yan? Pang plywood?
Sa mga doorlob, pambutas, oh.
Ah, yan. Ah, mga ganito.
Yung pambutas mga carpenter.
Oh, pang ganito. Pambutas.
So, magkano isang set, boss? Dalawang daan.
Dalawang daan.
Isang set mga siya. Dalawang daan lang, no? Mga about na mga, ano, dami.
Ito, dalawang daan, no?
Doon, pamukpong mga tiles, mayroon tayo dyan, isang daan. Alam ko dyan, isang daan. So, may mga presyohan doon sa mga uh, padlock natin.
Oo.
May isang daan, singkwenta, mayroon dyan sa mga iba't ibang mga doorlob natin.
Ito, doorknob, oh.
So, wala tayong presyo doon sa doorlob natin.
Ito.
Adi, one fifty, oh. Yun, one fifty sa doorlob natin.
Ah, one fifty sa doorknob.
Hawakan natin sa doorlob natin.
Oh, may presyo, Tony Vlog. Ayun, oh.
Oo nga. So, one fifty sa ganitong ori.
one fifty.
Depending klase mga doorlob natin doon mga guys. So, one fifty, mayroon two fifty. Ganyang ori, ganyang ori na doorlob natin.
Ah, meron din two fifty. Oh.
Yan, di ba?
May one fifty saka two fifty, guys, no? Sa doorknob.
Hmm, ayun mga doorlob natin. So, mga about ng mga, sa martilyo, mayroon tayo mga tools, mayroon din sila rito. So, di ba? So, dito lang, gapang-gapang lang to, pili-pili lang kayo dito sa mga ano, mga riveter, mayroon doon sa mga about mga katam, pait.
Oh. Yun, no?
So, one fifty pait, sa mga riveter, one fifty.
Ayan.
Mga riveter doon sa mga about mga riveter.
Oh.
Mga, ah, uh, oh, oh, yung pang ano, panghinang.
Yan, no? Ano tawag nito? Soldering iron. Oh, panginang.
So, magkano boss? Nakita mo?
Wala akong nakita, eh.
Walang presyo.
Walang
Yun, so dito mga, ikot-ikot lang kayo mga guys, so makakatamba rin kayo at makakahanap kayo mga murang mga presyohan dito boss.
Oh, yan, no?
So mga about naman na ito, mga ano, dako tayo doon.
Yan, sa mga lagari, guys, no? Martilyo, pamukpok ng tiles, gunting. Yan, dito, guys, meron, no? Dami.
So dito sa mga upuan, stainless tayo guys, so napakaganda dito stainless, so three hundred eighty mga guys, so stainless three hundred eighty.
Ate, kuya.
So negotiable pa naman siguro dapat siguro naman yan. So mga oh, upuan na yung mga stainless.
Ganda, no? three eighty.
So mayroon tayo dapat ng mga tools, power tools tayo dito, mga tools natin sa mga ganito mga guys.
Wow. Ganda, guys, oh.
So magkano to boss?
three hundred eighty lang.
one thousand two hundred yung mga barina natin mga guys. So mayroon din. Ito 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 mga makita sa panghasa natin ng mga iba't ibang kutsilyo, panghasa, bahala kung anong panghasa natin.
Hmm, basta pangasa, Tony Vlog.
So ang presyo nito boss magkano? one thousand five hundred yung mga presyohan nito mga guys.
one five.
Sa mga about sa mga tools, mga carpenter, mayroon na natin mga abil natin dito. one five lang, negotiable pa.
one five, no?
So mayroon tayo yung kalan dito boss, magkano to?
Wow, cute, ah.
Dalawang daan. O yan, dalawang daan. So yan mga presyohan.
Electric, no?
So dito tayo sa ano, ito kasama natin.
Cabra.
Ah, uh, Cabra. one fifty. Cabra natin, pambunot ng mga pako sa mga carpenter din natin.
one fifty.
So mayroon tayong mga kawali dito mga guys. So dalawang daan lang ang presyo dito, mga brand new to. Hindi mga segunda mano to. So yan.
Oh, brand new.
O dito kung gusto mo naman to, ito may two fifty na mga ganito. Dito lang din.
two fifty.
Hmm, two fifty.
Yan, no?
So naghanap kayo mga kawali. So two fifty, brand new brand new to mga guys ha.
Oh.
Yung ba yung hindi ano, yung dumidikit no?
Oh, hindi dumidikit. Oh, yan, ah.
So, kung naghanap, ay, so naghanap ka naman ng ano mga guys, so naghanap ka naman sa mga welding portable.
two fifty.
So, ito welding portable, ano mo tatak ba? Ito.
Ah, uh, Mitsubishi.
Mitsubishi. So, four hundred amperes. So, magkano presyo nito?
Okay.
One, oh, mura lang oh.
one five. Uy. Parang katulad ng ano, kabila.
Mitsubishi. Oh. Hindi, ano yata yun? Kawasaki yata. Oh, yeah.
Ano?
So, yan, one five lang sa kanya, no? So, four hundred amperes mga guys, one five yung pa-empty, no? Kaya mga about ng mga welding portable, yung mga brand new pa rin yung mga guys.
Okay.
Kaya mayroon tayong mga Dixo dyan.
Ay.
So, Dixo natin makita magkano?
Yan, dalawang libo. three in one.
O, dalawang libo.
Tatlo niyan.
O, dalawang libo yan mga guys, oh. Sa mga ganyan, oh. Yung mga isang seat, may mayroon siya. Yun.
Ano yung isa, kuya?
Anong, ano yan, boss?
Kawali. Eh, takip. Takip.
Ah, takip lang. Magkano nga presyo niyan, boss?
Pag may tatakpan kang ila, ano, pagkain sa lamesa.
Ayan. nine hundred, stainless, no? Stainless, oh.
<laughs> Oo, ah.
nine hundred lang.
one hundred?
Oh, nine hundred.
nine hundred.
Ah, three hundred, sorry.
Ah, three hundred guys, yung takip na yon.
three hundred. Yan mga guys, oh. Yan, dito.
Yan, three hundred.
Dami ka magpipilian dito sa mga tinda ni boss dito, no?
Oo.
Dami, mga talim na mga barina, mayroon siya dito pang hardware, no?
Oh, yan.
Mayroon siya, mayroon mga iba't ibang mga hardware yan, mga ganito, pang hardware, no?
Oh, yun, oh. Ah, mga pang-hardware. Oh, yan, ah.
Dito lang doon sa ano ba, sa entrada makikita mo to sa mga dito mga ito, doon sa entrada sa ano, sa medyo, medyo kainitan, no? Oh, shout out po sa boss, maraming salamat po sa inyo.
Ano?
So, maraming salamat po.
Thank you, thank you, ate.
So, dapat tayo doon sa mga ito, so, ito mayroon rito mga dito tayo sa mga about ng ano, mga segunda mga ng mga bike natin mayroon sila rito.
Ay. So tayo naman doon. Abante, abante. Mga kay kuya.
Oh, yan, good morning sa mga bumibili dito mga pisa-pisa. Yan, mayroon siya.
Pyesa ng bike yan.
Bike.
Idol natin, nakaupo. <laughs>
Ayan about ng mga bike yun. Shout out po kay boss, no?
Oh, yung mga second na uh, pyesa ng mga bike guys, no? Yan, sa mga naghanap ng mga pyesa.
Tapos tayo doon. Ganun pa rin ang presyo natin sa mga itlog ng itlog pula, no? Tapos mayroon tayo doon sa mga Pinoy, mayroon dyan, no? Yan, mga Pinoy na, good morning.
Talaga pakyawan talaga rito, no?
So, wala na.
Yan, no?
Maubos na si...
Mga Redex saka balot Pinoy.
Alam mo ba, inakarang linggo guys, napanood ko sa kapwa natin ka-vlogger, nanakawan siya ng isang bundle na itlog kulay pula.
Oh. Hmm. Huh?
Itlog nung nakarang linggo. So, blessing, blessing na rin siya.
Paano?
<laughs>
Paano nangyari? Ma'am, paano po nangyari? Iniwan nyo?
Oh, ganyan, ganyan yun eh. Isang bundle, ilang tray yun?
Ano, lima.
Limang tray.
Grabe.
Ninakaw doon sa kanto.
Wah, iniwan nyo doon?
Habang nag... Hindi, sinabayan niya yung motor.
Ah.
Yan, no. Napanood ko yung vlog niya. Oh, shout out, good morning po kay Boss John, kay Madam. Uh, portable na makita natin. Boss, magkano ang presyo nito? one thousand eight hundred mo. May mga lalagyan to nga, may tato guys sa mga brand yung brand nyo. So mayroon tayong D-World, D-World. Magkano sa D-World? one thousand five hundred mga guys sa mga ganito ha.
one five.
So about ng mga ano. So may mga lalagyan brand yung brand nyo to mga guys ha. So Mayroon tayong Ditso tayo. Mga magkano Ditso? Ha? eight hundred Ditso natin.
eight hundred?
eight hundred.
Ano ta? Ano yan? Saan gamit, Tony Vlog?
Mitsubishi. So, sa mga Ditso. Pa, pantabas ng mga plywood.
Ah, yan.
So,
Magkano?
one three. May hammer na. one three mga guys.
one K, one K?
Oh, yan sa mga boss.
Magkano sagad?
Ano sagad? So magkano? Kaya sabi na may hindi maiwasan may tawad talaga. So kung talo naman, hindi na may bibigay. Kung yung tatubo, magkano ang tubo gusto? sampung piso. <laughs>
<laughs>
So magkano presyo, boss? one three.
one,
Presyo tay. Bahala ka na magpresyo. Kung ibibigay naman, kaya sabi ko, hindi naman daw logi ibibigay. So ito lang portable natin. Ganun presyo lang. Ah, malaki to ah. No. Mas magkano to? two three. So two thousand two hundred.
two, three.
So negotiable. Oh, pag shout out.
Yeah.
Oh, shout out po kay Madam, no.
Yun, no?
Good morning po sa mga oh, <laughs> sabi gano'n, no. So dito man tayo ito mga to. Yun mayroon tayong ano. Oh, shout out po. Morning. Oh, oh, yan dito.
Yun.
Magkano? Dalawang Honda. Yan, so sa mga ano, ah, uh, nine hundred fifty amperes.
<laughs> Ilang amperes? nine fifty. nine fifty.
So pwede na to pang pagkapala, no?
Oo, oh, pabarag.
Mm, oh, babad na pwede kasi ano. Depende sa voltahe kasi yun eh. So, yan.
So,
So yan boss, magkano naman tong ano pang
three and one. Big, big, tsaka
take, oh, yan sa four thousand five hundred.
Oo, oh, ayan.
Yung dalawang ore, no, pwede pang welding, pwede welding.
three and one.
Oh, three in one, oh yan.
magkano, magkano?
four thousand, four five.
four five. Ito, Tony Vlog, magkano?
Ito to. two thousand negotiable pa.
two thousand?
Oh, portable na nine hundred fifty amperes.
two thousand, no?
Shout out po kay madam. Yan, mayroon tayo dito ng ano, ang tawag nito? Planer. Magkano ang presyo ito? one thousand seven hundred to mga guys.
Planer.
So ito guys, magkano ito mga boss? one thousand to mga tawag nito?
one, two. Ano ba tawag dyan? Crocodile Jack.
one thousand two hundred. Yan.
Crocodile
Ito mayroon tayong ito guys. Ito, ito. Boss, magkano ito? Portable na ano, pang ang tawag na?
one, two.
Vacuum? Vacuum? Vacuum.
Vacuum.
Yan. one thousand two hundred ito mga guys.
one thousand two hundred sa vacuum na yun, guys, no?
Yan, kay eh, promote na madam. Yan, yan. Yan, hawak mo madam, magkano? Ah, two thousand two hundred. Oh, yun, no? Makita at saka D-World. So, mayroon tayo, boss.
Yan, makita sa Kadiwad.
Magkano yung sensor natin? Sensor.
Chainsaw.
five thousand. five thousand.
Magkano?
five thousand five hundred guys.
five thousand.
Pan-thumbnail si, pan-thumbnail si madam. Oh, tingnan, thumbnail.
<laughs>
Pan-thumbnail. <laughs> Yan. Oh, yan dito lang sa ano kay Boss John dito sa mga about may mga ano pa rin siya, mga sapatos.
Oh, yan ah. Boss yun, no, no? Patos, mga sandals, no?
Hirap to yan. Ano na model?
Oh, yan ah.
<laughs> Oh, shout out po, shout out. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ano, subscriber natin.
Yon, dito lang yan, guys, no? Sa Carmen Planas, no?
Okay. So maraming salamat po.
Oh, yan.
Okay, salamat.